Hitik sa bunga. Ang liliit niya, no? Kumpol-kumpol. <laughs> Nakakatuwa naman. Masipag bumunga to langka na to, ah. Yan pa, oh. Ito. Maliliit lang to siya, no? Ha? Ayan. Sa isang sanga niya, ang dami niyang bunga. Wow. Tapos ito lang, mababa lang siya. Di ba? Okay, so yun lang. Natuwa lang ako sa langka na to. Thank you.